Magandang buhay po sa lahat mga kagri. Welcome back sa ating channel. Shoutout sa bago at regular na subscriber. Yung hindi nakapanood sa akong vlog, diniscuss ko po doon na nagbulaklak din po ito. Ito rin po yung binidyo ko dati na parang imposible na. Sabi ng tiyahin ko, pagka ang lumabas ika dyan italbos yan oh. Ito yung mga binidyo ko dating talbos. Ay gumulang, ayan may tatalbos na naman. Oh. Saktong gumulang, nakahabol siya. So totoong climate change na nga. So sa mangosteen, sa farming, ito lang po yung inabunuhan ko. Pero ito rin lang yung bumunga ng madami. Dahil nga sa abonong dumi ng tupa. Napakaganda po na dumi ng tupa. At yun oh, yung mga namumulay ay babagsak daw yan. Pero ito sa principle of ecology na diniscuss dati sa isang vlog, eh talagang ganun. Pagka hindi atin, ay lalaglag po talaga yan. Huwag nyo na ipilit ang mga lumalaglag at nangiiwan. <laughs> May hugot na yan oh. Yan oh. Dito mismo sa sanga ito ako nag-vlog na parang imposible pag lumabas itong talbos. Posible na ngayon dahil sa climate change at mga teknolohiyang ginagamit natin, organic fertilizer, yan oh. Sa climate change, biglang uminit, pagkatalbos, yun, nakahabol siya. Kaya nakakatuwa na may pag-asa ka sa, yun ang magandang dulot ng climate change. So dito, ito mismo dahon na ito ang aking ano. Hindi rin po totoo yan na kapag ka lumalabas po yan, yan dahon na yan, eh mag-i-spray ka ng lason. Isang malaking kasinungalingan po yun. Nang likhain ng mundo, walang kasamang nilikha ang Diyos na lason. So, puro mga ano lang, yan oh, hindi totoo talaga. Hindi totoo. Totoo sa ibang puno, pero dito hindi totoo yun oh. Ano? Nabunga na rin ng mangosteen kapag ka, ano. Dahil sa climate change yan, nakahuni na kay mga tupa. Hinahanap na ang kanilang pastol yan oh. Kambal pa oh. Oh, diba? Ito po ay isang pagpapatunay na kapag inayunan tayo ng panahon, nabe-break na ng nature yung sarili niyang principle. Yun lang oh. Ang daming nalalaglag pero may matutira dyan. Yun lang po at maraming salamat sa Organic May Pag-asa. Huwag tayo masyadong paniwala sa mga kasabihan ano, sapagkat kayang baliin ng Diyos ang kalikasan sapagkat kanya yan, kanya ang lahat ng bagay. By the way, bago tayo maghiwalay, na gusto pong ipakilala para sa mga gustong kumita sa YouTube, nagawa po ang inyong lingkod ng ebook. Nandun na po lahat, paano kumita, paano dumami subscriber, Papaano makakuha ng views, mag-viral, yun, nandun na lahat. Binebenta ko po yun ng 40 pesos lamang via Google Drive at Messenger account, GCash ang bayaran. May bumili po nito ng 2019 pesos at 40 pesos, meron 500 pesos. Yung dalawang bumili, kakilala ko, yung isa hindi. So, andyan ang mga tupa ko. Kumusta kayo? Saan kayo galing, ha? Yun po, kung gusto nyong ilalagay, kung may magko-comment na pabili, lalagay ko ang aking Messenger account sa comment section or sa reply para ma-contact niyo po ako. Yun lang po. So, wala na imposible ngayon. Ha? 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 Oh, ang galing ang amos mo. Anong kinain mo? <laughs> Bait-bait nito si bait-bait. Hmm? Saan galing? Paalam, paalam mo na sa subscriber. Pahuli-huli kang dumating eh. Huli ng video natin. Paalam mo na po. Bye-bye and God bless.
At dyan po, nagtatapos ang munti natin vlog. Nawa po kayo nag-enjoy at may natutunan kahit konti mula sa inyong lingkod. Kung mahilig po kayo sa mga ganitong klaseng uploads at bago pa lang po kayo sa aming channel, huwag na po kayo mahiyang mag-subscribe at i-hit nyo na po yung bell para updated po kayo sakaling may bago po tayong mga uploads. Magkita-kits po tayo sa susunod po natin mga vlogs. God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye po muna.